Good afternoon guys, welcome to my vlog. Uh, panibagong araw tayo guys, panibagong vlog tayo. Ang um, magluluto tayo ngayon ng pusit, no? Adobo natin sa toyo. Hmm. At hahaluan natin siya ng konting gulay. At ang halo niyang gulay guys ay papaya. Ayan. Okay, alright. Lagyan natin guys ng ano ng kaunting mantika para sa paggisa natin sa sa rekado, kanyang rekado na luya, bawang at sibuyas. Yan guys. So, let's start this. Alright, okay. O, so yan guys, mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung bawang. Bawang, tsaka kaunting luya. Pag magigisa kayo guys ng pusit, yung yung special na pusit guys, yung mahal, yung mahal dyan sa palengke. Ah, kaunti lang ilalagay nating luya guys para hindi siya maglasang luya. Yan, lagay ko na rin yung sibuyas guys. At syempre, kapag naluto itong rekado niya na ito ay ilalagay natin yung pusit.
Hindi mo muna ulit si
So, yung guys ay ilalagay na natin yung pusit.
Kasi
Ayan, ang ating pusit guys. Uh-huh.
Hindi naman, hindi, hindi naman kami nagbibili. Ha? May pagkain ako.
Okay.
kasi pupunta na sila sa
Sino? Bahala sila, bakit?
Andyan si Lumay. Si Papa mo sinantay sa
Siyempre. Yan guys, lagyan natin ng kaunting toyo.
At lagyan natin guys ng konting magic. Mm-hmm. Ayan. So ayan guys, ilagay na natin itong papaya. Ayan, papaya ang ginahit-gahit ko ng maliliit. Mm-hmm. Sa mga gusto magtipid dyan guys, ah, bibili lang kayo ng dalawang pirasong pusit. Tapos hahaluan nyo lang ng gulay. Igisa nyo man o i-adobo nyo, pwede nang, pwedeng pwedeng ano, panghalo yung papaya, di kaya sitaw o upo, pwede rin. So ayan guys, lalagyan natin ng kaunting suka. Alright. Sarap. Ayan, hintayin natin maluto guys yung gulay. Ayan guys, luto na yung ating ano. Lalagyan na lang natin ng sili para masarap.
Ayan guys, luto ng ating adobong pusit. Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan, sa mga manonood at sa mga hindi pa nanonood ay manood na kayo at pakisubscribe na rin ang aking channel, ERAPH T V, sa inyong bulwagan.